Hey, welcome back mga boss, at medyo okay-okay na rin pero andyan pa rin yung pikas ko. Medyo maganda-ganda pakiramdam ko ngayon kaya gagawa tayo ng video. Yung mga pinangako ko na gagawan ko ng video nakaraan bago ako magkasakit ay itutuloy natin ngayon. <clears throat> Dahil nga lagi tayong gumagawa ng video na hinugasan yung board tapos binibilad. May nagtanong sa akin nandito, sabi niya, boss, may nangyari na ba sa'yo na <clears throat> patayin ko muna yung Panginoon, nakasaksak pa. May nangyari na ba sa'yo na nung nagbilad ka ng board ay nanakaw? <laughs> Actually mga boss, isang beses may nangyari sa akin yan. Hindi lang buong board, kasama pati yung amplifier. Kumbaga yung amplifier na yun ay nabasa. Nabasa siya tapos siyempre binilad ko doon sa ano, makikita nyo sa mga video natin na may binibilad ako doon sa kabilang ano, sa kabilang side. Doon ko binibilad. Nung binibilad ko doon, wala <laughs> pang gumagalaw. Ang nangyari mga boss, nung dito ko na nilagay, pinatong ko dito. Hindi pa ganito to ah. Yung ilalim, nung pinatong ko dyan yung amplifier na yon ay ano, saka naman ninakaw yung amplifier. So ano nangyari mga boss? Kitang-kita kasi may CCTV dito. Yung magnanakaw na yon ay bago manakaw yung <laughs> amplifier ko, may mga ninakaw na rin ang bit-bit na bit-bit niya eh. Kaya lang yung CCTV namin, ang problema naman sobrang labo, hindi makuha yung ano, hindi makuha yung mukha ng nagnakaw. Payat siya pero hindi, pag sinoom mo siya, hindi makita, kaya wala rin nangyari doon. Ano ba nangyari doon sa ninakaw? So buti na lang yung may-ari ng amplifier na yun ay kakilala ko. So naobliga ako na palitan. <laughs> Actually yung amplifier niya ay parang 302 lang. Sakura na 302. Ang pinalit ko sa kanyang amplifier ay Caravision. Ano bang model ng Caravision yun? Basta Caravision na apat ang transistor, walo ang transistor. Ang supply no nasa 38 ata, 38 volts. Hanapin ko na lang sa mga luma kong video kung ano. So, ano ba nangyari doon? So, nilagay ko dito, tapos nilalaro ko yung anak ko kasi wala pang 1 year old yung anak ko. Tanghali yun mga boss, pag tanghali, siesta, pahinga. So, tiwala, ay yung pintuan ko andito pa na side. Yung pintuan ko kasi dito sa likod. So, yung dati, yung pintuan ko dito pa na side. So, hindi namin gaanong makita kung sino yung mga pumapasok. At saglit lang yun, mga siguro, mga ano pa lang ako, mga wala pang 10 minutes. <laughs> Sumilip pa dito yung <laughs> nagnakaw, pumasok pa yung ulo, tumingin-tingin pa eh. Nung na-sure niya na wala talagang nakapansin, bukas pa yung TV <laughs> namin. Nung napansin niya talaga na nakatutok kami sa TV, tapos yung anak ko nilalaro-laro ko. Kasi parang ano, pinapahawak ko siya sa bote, yung mineral na ganito o ano, kasi hindi pa siya naglalakad doon, kumbaga tinuturuan ko maglakad o magtayo pa lang pala. So busy busy ako doon, busy busy din pala yung magnanakaw dito na nakunin yung ano. So nabitbit yung amplifier, hindi ko na rin nabawi yun eh. So nangyari, meron akong isa pang amplifier, yun ang pinalit ko. Nangyari yun mga boss, ano, 2019 ata, bago mag-pandemic, at hindi pa ako nagba-vlog nun. So <laughs> madami no, madami nangyari nakawan dito. Kaya pag nagbibilad na ako ngayon ng board, hindi na talaga ako ano, pero lang kung may nabilinan ako dyan, halimbawa, mga binibilad natin ng board ngayon, minsan may kakilala ko na binibili na, may ginagawa ko dito, tapos ano, sinasabihan ko na pasilip-silip naman o patingin-tingin andyan. So ganun. Ganon din dito, pag naglagay ako dito ng ano, sa harapan naman, binabantayan ko na kasi mahirap na magpalit ng ano eh. Buti nga yung ano eh, na ano. Pero mas maganda yung naipalit ko na ano, na amplifier. Okay lang sana kung board lang ang nawala, eh, buong amplifier. Buong amplifier. Bali, may bit-bit siya. Tapos sinama na yung sa, parang nagbitbit lang, parang kunyari sumilip siya dito, parang hindi rin napansin maraming tao. Siguro akala ng iba may kausap ko o customer ko na nagbitbit lang na, kasi parang ano lang, parang normal lang talaga, simple lang na ano, na simple lang, yung parang normal lang na nagtubos lang ng unit, tapos lakad lang, dahan-dahan. So pinacheck ko pa dito sa mga CCTV sa una, kaya lang hindi ko na naano kasi sira yung CCTV. Pinareview ko sa barangay yung CCTV dito sa dito, nakita namin. Pero pagdating doon sa kanto, sa may portion ng ano, pagbaba dyan, may center dyan sa amin, wala na, hindi na nila nakita yung tao. So ibig sabihin, bago doon may mga iskinita, pumasok na. So may pinagdududahan din ako na nagnanakaw. Parang yung nagnakaw ng amplifier ko at saka yung bag ko, magkasing katawan lang eh. <laughs> Yung nung nawala yung bag ko na ganito, oh, kulay itim, magkasing katawan lang eh, yung struktura ng katawan eh. Dito naman sa amin kasi mga boss, ang karamihan dito sa magnanakaw, adik talaga. Walang ano, walang pantustos sa bisyo, yun, yung nagnanakaw. Kung hindi naman nagbibinta, nagnanakaw. Wala na tayo, pinasa Diyos na natin yun, at saka nai-survive ko naman yun eh. Kaya yun, ingat-ingat na pag ano. Yan, masasabi ko na hindi pa ako nagba-vlog noon. Pero itong ano, itong sa pula nagba-vlog ako, wala pa namang insidente na nawalan ako ng board o nanakawan. At dagdag pala na info, <clears throat> nung namamasukan pa ako, <laughs> yung harapan mga boss, di ba may Yung harapan yun, di ba? Ano na yun ngayon? Shop dati yan, namamasukan. Bagong salta ko dito. Siguro dito mismo sa Tumana, wala pa akong isang taon. May nagtayo dyan ng shop, namasukan ako dyan. Tapos, ang ginawa ko naman, nagbilad ako ng board. Nagbilad ako ng board, <laughs> pinatong ko lang sa ano, pinatong ko lang sa dito, parang sa tabi lang ng sidewalk. Nadaanan na mama, tinadyakan. <laughs> Sinipa yung board, board naman ng TV yon yung binilad ko. Wasak-wasak oh. Talagang ano eh. Talagang kumbaga yung ano, yung board hati pa gano'n no. Buti na lang yung TV na ano ba tatak ng TV na yun? Electown ata na TV yun eh, kung ano eh. Buti na hindi gaanong yung sa system ang nadali. Parang sa may power supply lang na basag yung ano. Hindi talaga natuluyan yung, kasi kung pagpapuntang jungle at saka system, mas maliliit na yung ano dun eh, yung ganito niya oh, yung circuit niya no. Parang katulad nito, kuha tayo ng pansample para ano. Ang hirap naman ito. Yan. Parang ganito, di ba, pag ano. So, pag dito nabasag, edi mas mahirap yun kasi ang liliit niya no at saka ang daming dudugtungin. So, buti naman hindi at saka nagawa ko naman yung ano. Next time, binilad ko na sa bubong. Yun yung mga worst no, mga tawag dito, mga masasamang nangyari habang nagbibilad ako ng board. Pero nasubukan ko din yan mga boss, isa pa. Last na to. <laughs> Nagbibilad ako ng board, biglang umulan. <laughs> Biglang umulan, maghapon na. Biglang umulan, maghapon na, hindi ko na naibilad. So ang ginawa ko, ininit ko, pinatungan ko, kinulob ko lang, tapos panghinang na lang yung pinang ano ko para ano, kasi wala akong blower eh. Yun, muntik pang madisgrasya yung board. Kasi mga boss, pag nagbilad po kayo ng board, o naglaba kayo ng board, wag kayong ano, yung hindi magandang panahon maglalaba kayo, wag ganun. Kasi kakalawangin. Totoo po talagang kinakalawang yung board pag binabasa. Lalo na kung hindi nyo maibilad agad. At kailangan alam nyo kung ano yung gagawin. So, pinaka-tip dyan, pakalaba nyo ng board, kailangan maibilad agad. So, paano nga ba? Maglalaba ka syempre yung magandang panahon, mainit na mainit. Kasi pakahugas mo niyan, tataktakin mo yan mga boss eh. Kasi pag nabasa naman yan, hindi niya. Gaganunin mo pa yan para yung mga excess na tubig mawala bago nyo ibilad. Para pag ano, saglit lang, mga isa dalawang oras kung magandang panahon, tuyong-tuyo na. So yun, mga masasamang nangyari habang nagbibilad ako ng board. Nanakawan, may nasirang board, may naabutan din ng ulan. So yan, isa sa mga tanong. So gagawa pa tayo ng video para sa mga tanong din na iba.